Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel and muling nagbabalik ulit ang inyong treasurerang Chikadora na ang gusto lang ang topic ay puro pera. That's right guys! Puro pera, pera, utang, utang. At ito na nga guys, meron ka ng datong, marami kang pera, or meron ka ng pampuhunan na pwede mong pang-invest. At diba, uh, nababalitaan mo ba yung mga uso-uso dati kahit hanggang ngayon na mga sanlangtirang mga bahay-bahay dyan sa mga paligid natin guys? Okay guys, sanglang tira siya na pwede mong paupahan. O karamihan dyan mga two years contract. And then, ang option mo na lang doon uh, para ikaw ay kumita, either tirahan mo or paupahan mo. Actually, ako, inalok na rin ako ng ganyan. May mga kaibigan din po ako kasi ako mga nag-i-invest na pinatos ang sanglang tirang mga bahay. Ang masasabi ko lang guys, meron kasing advantage at disadvantage kumpara sa pagpapautang ang sanglang tira. Ang pagpapautang po kasi, uh, kinsenas katapusan, eh meron kang nasisingil at napapaikot na pera. Kabaliktaran naman po dito sa sanglang tira kasi po, kalimitan sa mga pumapatos po ng sanglang tira yung wala po silang bahay. Or else, uh, ikaw ay namumuhunan, uh, papatusin mo po ang sanglang tira, diyan pauupahan mo. Yun po ang magiging tubo mo, yung pagpapaupa. Yun nga lang kasi may mga contract po kasi ang dami mga usapin. Pupunta ka pa sa barangay, magkakaroon pa kayo ng kasunduan. Halimbawa po yung bahay na yon, pinaupahan mo sa ibang tao. And then, uh, dapat monthly sila magbabayad sa'yo. Paano kapag nasira ang bubong, may papaayos, ang dami-dami pang usapin at saka monthly po sila maghuhulog sa'yo. Sa'yo po mapupunta ang mga hinuhulog ng mga nanguupa. Else naman ikaw ang tumira. Ang dami-dami usapin guys, hindi iikot ang pera mo dyan. Pero nasa iyo kung halimbawa wala kang bahay or uh, mas practical na rin po yung kung halimbawa wala kang bahay, ikaw yung titira dun mismo. Siyempre, mananatiling buo pa rin yung pera mo kasi after ng contract nyo, ibabalik lang din po ng may-ari ng bahay yun. Buong buo yung pera ninyo dahil yun po ang pinag-usapan ninyo. Yung pinakatubo doon, yun yung po yung pagtira nyo. Or kung sakasakali, paupahan mo, yun po talaga yung magiging tubo mo. Unlike po sa pinautang mo po yung pera sa ibang tao, pinalending mo, pinatubuan mo, ah, smoothly, kinsenas katapusan, masisingil mo, mapapaikot mo ulit at manganganak na manganganak ang mga pera nyo. Yun po yung advantage at disadvantage ng sanglang tira kumpara po sa pagpapautang. So, para sa akin, mas gusto ko pa rin po yung nagpapautang kaysa po sa sanglang tira. Pero kung ang choice ko naman po eh, halimbawa, wala po akong bahay. Ah, practical na po yung papatusin ko po yung sanglang tira. Hindi po ako mamomroblema ng panghulog ko. At after po ng contract, eh, ibabalik po sa akin ng may-ari yung buong buo pa rin kung ano yung pinag-usapan namin. At isa pa guys, kapag nandun na po kayo sa sitwasyon na hindi po agad na ibalik ng may-ari ng bahay ang perang dapat na ibalik sa inyo after ng contract, Kalimitan po sa mga may-ari ng bahay, nagpapadagdag pa po ulit yan. Hanggang sa padagdag ng padagdag, hanggang sa maabot na po ang presyo ng kanilang bahay. Uh, darating po ang panahon, makikipag-deal na po sa sa inyo na sa inyo na po yung bahay. Pero depende po yan sa mga may-ari ng bahay kapag talagang gusto nilang pakawalan or minsan gumagawa pa po sila ng paraan para mabawi agad nila yung bahay. Ah, siguro nangungutang pa rin ulit sila para maibalik agad sa kanila yung bahay. Sa akin guys, meron na po kasi nag-alok sa akin ng ganyan. Pag naisip ko po yung mga sitwasyon na kailangan nyo pang haharap sa barangay, ang daming papeles sa pinipirmahan, ang sakit sa ulo, parang ang daming stress. Kaya mas gugustuhin ko pa rin talaga ang magpautang. So alam nyo na guys, mas madali talaga magpautang ng kaliwaan. May stress man ng pagpapautang pero hindi kasing stress ng kagaya ng sanglang tira. So yun lamang guys, thank you po ulit sa inyong panonood ng aking vlogs. See you again on my next video.